Ganyan ka rin kasi pangarap ko motor eh.
Pag pangarap mo, dapat tinutupad mo, brother. O, sige. Oy.
Medyo din kami. Ay, kaya! Never, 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 never ka namin makakalimutan.
Marami.
Sana malabas kami sa Facebook mo ya.
Gusto mo ba? Ilalabas kita. Ano pangalan mo?
Ako, ako nga pala si King Jairus Balagan.
King Jai.
Si Dan Balagan. Mga barata, batang province kasi kami, batang Isabela kami, kaya
Ah, Batang Isabela.
never, talaga never magpapatalo kaya.
Alright. Thank you, brother. Mga tropang Isabela, let's go!
Ikaw na magawa, bossing.
Ha?
Ikaw na magawa.
Oh, sige. Paano ba?
Kami ngayon, naka-vlog kami ngayon.
Ha? Oh, naka-vlog kayo. <laughs> Paano ba? Selfie? Selfie?
Selfie lang.
Ah, selfie.
Hindi, naka-video eh.
Ah, video ba? Ayan, ayan, ayan. Ah, ayan, ah. Ito, brother. Hey!
Sabay, sabay, sabay ah.
Sobrang angas! <laughs> Boss, thank you na marami, ah.
Oh, follow ka namin kaya. Wait lang.
Ito, ito lang, yan. Chicoski.
Hindi, picture na lang na. Picture na lang namin kaya.
Ah, sige, sige.
Picture mo lang eh. Hindi, picture na lang kami sa motor mo.
Ah. Sige, sige. Okay, okay. Ah. Yun! Boss!
Follow, follow ka namin kaya. Follow ka namin.
Sige lang, sige lang. Oh.
Okay.
Nakakatuwa naman sila, brother. Kala ko kung bakit kayo humataw eh. <laughs> Natakot ako eh. <laughs>
Hindi kaya, mga ano kasi kami. Mga barata, batang province kasi kami, batang Isabela kami, kaya
Ah, Batang Isabela.
never, talaga never magpapatalo kaya.
Alright. Ayun, wala kaya itong Facebook eh.
Hindi, meron Facebook to.
Pre, kar natin eh.
Eh.
Hindi mapapatalo kaya natin eh.
Yun.
Pero never magpapatalo to kaya.
<laughs> Ayan ah, search mo lang to. Chicoski. Yan. Ako yan, boss. Ako yan.
Ikaw yan, boss.
Ah.
Follow namin kaya, oh.
Oy.
Medyo din kami. Ay, kaya! Never, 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 never ka namin maka, ma, never ka namin makakalimutan.
Marami. Uy, puta na, makasweet naman nun. Baka halikan kita niyan, brother. Alright. <laughs> Ah, sige, sige.
Ayun kaya, oh.
Ay, wag yan.
Yun.
This dapat.
Yun. Ganun sana, brother. Thank you.
Ingat, ingat ka lagi sa biya.
Picture mo ako. Picture mo ako.
Sama ka. Hindi kaya ganyan na rin kasi, ganyan ka rin kasi pangarap ko motor eh.
Pag pangarap mo, dapat tinutupad mo, brother. O, sige, tara, tara, tara. Picture tayo yan.
Diba?
Yun. Brother, ingat kayo, ha.
Ride safe kayo.
Thank you, thank you.
Ride safe kayo lagi ah.
Thank you sa pagbate, brother, ha. Ingat kayo.
Sana, sana malabas kami sa Facebook mo ya.
Gusto mo ba? Ilalabas kita. Anong pangalan mo?
Ako, ako nga pala si King Jairus Balagan.
King Jai.
Si Dan Balagan.
Alright, mga to tropang Isabela. Ah.
From to Isabela ya.
Alright, brother, dito na ako, ha. Mm. Nagmamadali lang ako, pasensya na mga brother. Bawi ako next time. Ito, solid ng dalawa na. Kinabahan ako doon, napinahan nila ako kanina. Yung pala ano. Hey! Thank you, brother! Mga tropang Isabela, let's go!